Hello mga mamshis, for today's video is update nyo kami nga maglagaw, no. So magay na magkirit anay kami sa akon nga miga, no. So dira nga side kay magkuanay kami sa amon nga gipa labada kanang bakal sang crack corn, bugas kag dog food. So diri kay pakadto na kami sa Norala. So grabe no, baskin hapon nagatagiti lang gyapon ang init. So grabe gid ang init subong, balon gid ta sang tubig permi. Kag diri nga side kay nakaabot kami sang venue. Ah, diri gulat-ulat na lang kami nga mag-start ang party. Amo na burubay, nag-start na, nagkanta na kami happy birthday, nangamuyo kag syempre kaon na, no. Ang diri shout out diri sa amon nga baby boy na super bait lang, no, kung sino lang magdaho-daho. So diri nagkanta na kami sang birthday song para sa birthday boy. So amo gani na, oh, kasadya lang nga magkirita na kamo sang miga, no. So amo gani na dugay man kami nga wa nagkita, pagkita niya sa ako may pa ko bata, subong duwa na bata, no, sa kadali na gid sang panahon, no. So amo gani na alin pa sang dati sang college kami, isip ko gid nga i-enjoy nyo gid ang moments sa kung ano ang ara sa inyo subong. Kay sa sunod hindi nyo na mabalikan, no, kay syempre may kanya-kanya na kamo mga pamilya. So ari si Gian tirador ng lumpia. So diri lang matapos ang aton nga video. Ah, mapuli na kami kag salamat sa pakaon. God bless.